Ah, bakit? Opo. Ang galing, ah. <laughs> Yung mga drainage po dito, sino pong gumawa?
Project po ng ng Manila Water. So, yun po, may mga concerns kami. Pinaka-main concern po namin ngayon, Mayor, is yung Meralco.
Okey.
Ongoing na po yung application ng mga members namin. Ako po mismo is nasa location na clearance na po ako ng requirements.
Okey.
Okay na po yung sa proof of ownership, okay na po lahat.
Okey.
Ang pinaka-last na po na kulang po ngayon is yung ah, pag-change or pag may adjustment na po sa architectural plan dahil kinailangan po, kasi ang nagawa, nung nakausap kasi ni Engineer Estiga ng City Hall kasama ni Ma'am Jenna doon sa city planning, na-okayhan naman siya na ang mga bahay kasi dito, since sagad na po siya sa kalsada, yung mga structures, okay na po yung, yung six meters po kasi, Mayor, yung kalsada po namin dito, six meters, four meters donated ng may-ari ng lote. Then, zero point seven five sa kabila, i-donate ng may-ari ng nakabili, kabila din zero point seven five, so a total of six.
Magkaiba po yung may-ari do'n?
O, bali, halimbawa, ikaw po bahay dito,
Dito po sa lugar na 'to.
Ah, yung per lot sinasabi niyo, oo.
per lot po. So, kung yun po yung six meters na yun, kaya yung mga bahay dito, sagad na po sa six meters.
Oo.
So, pagdating sa city planning, ang pinagawa pong architectural plan, yun po yun, sagad ng six meters.
Oo.
Pagdating sa city planning, pina-change po or pina-adjust na dapat ang structure ay setback ng one point five.
May setback. Oh.
So,
Sige ma'am, patingnan ko po muna.
mm
Kasi baka may legal basis naman tayo na pwedeng isagad, eh. Basta hindi mag-encroach sa road lot. I-ano po natin, ipa-check ko po ulit.
Yung four me yung four meters po, yung yung donated ng ano.
four meters lang po donated, tapos yung seventy-five kabilaan po yun sa may-ari na ng lote.
Oo. Oo.
Kumbaga sa aming nakabili na yun. So setback matatawag na namin yung zero point seven five.
Mm.
So since kung ang required po ng city planning ay one point five meters, hindi po kakayanin, lalo na po sa mga structures na nandito na po nakatayo na.
Hindi kakayanin na.
So kung maaari sana na maipakiusap namin, although sa akin, okay, nag-agree po ako kasi new construction po ako, bago lang po kasi ako nakabili nito.
Wala tayong taga-planning dito, eh.
Hangga't maaari susunod ka, pero kung pwedeng tumawad.
Oh, hanggang maaari susunod ako.
<laughs>
Kaya lang, syempre for the sake for majority po, isama ko ng pakiusap na magiging hindi na po sana titibayin kasi kawawa naman po yung nagtatayo ng mga structures.
A little exception na
So, opo. Sa mga ongoing po.
ongoing po. Pag
On, may changes po kasi yung mayor dahil yun nga po, kailangan nilang magkasundo sa deed of donation para sa right of way. Kasi yung isang heirs, ayaw niya na nandito maraming nakain sa lote niya para sa right of way. So meron silang agreement between heirs lang naman po. So, doon lang po natatagalan yung deed of donation na process para gusto nila kasi before mapirmahan ng L R A ay final na po lahat, uh, na wala nang changes na mangyayari.
Hmm. Subdivision plan, wala pa po tayo?
Okay, mga kaibigan,
Yun po Po yung
Boss. Para makita natin. Kasi mga ma'am,
Actually, dito pa lang sa
luma, yung existing muna.
kung, aba, ang suggestion ko po, sige, sige, okay, okay na po muna. Oo. Ang, ang suggestion ko po kasi sa inyo, para makagawa na rin tayo ng road lot, ng drainage, para makagawa po tayo ng mga drainage at road lot, imbis na yung drainage and road lots po natin ay
Ah, ito ho. Ako P M ho, pero kapag kasi kilala niyo?
oo.
Oo. Oo. Saan ba kayo? Saan ba kayo? Bayan. Taga, ano pangalan mo? Miray? Hindi ka ba namin classmate?
Pero kung maayos na natin yung road lot, pwede na siguro.
Ah. Ha? Na. Baka bagsak ka. Saan ka, Masad? Marikina High School?
Pero yung mga maliliit kaya natin.
<laughs> Kumuha ko si Kitty. Ah.
Kunyari, umuulan, hindi talaga Oo.
Ha? Oo, kasama ko. Oo, oo, oo.
Ah. Nantok pa.
Natay ko kasi kayo kanina pa yun.
Thank you po. Dapat na lang kami si Obra po.
Mayor, oh. Poste na yan, oh. Delikadong delikado, kaya lang.
Alin po, yung ginawa po?
Kinakalawang na malamang sa loob yan, kaya yung Meralco po ang amin talagang dito makapasok na yun.
Makeshift. Pati ito parang sira na po yung Mga luma natin. Oo. Kaya na po mga lumang street light. Pero may, oo, may mga luma po kaming poste na maayos pa naman. Yun muna i-ano natin. Engineer Arta, okay lang?
Mabubuksan yung right of way, naka-ready na ang Meralco.
Oo.
Ginagawa na actually nila ng plano.
Pero at least, para mabilis lang po, maglagay lang kami ng poste.
Oo, sana po, kung ano, ma- yun ang aking kinakabaluktutan dito.
Habang inaayos natin yung sa Meralco.
Opo, opo, sana po. Sumasagot.
Mga lumang poste. Lagay niyo. Ito yung balon. Morning po. Morning po.
May letter pala ako sa'yo, Kap. Ito, Manila na lang yan. Merong yung mga
Ilaw, ano may makita yan?
yung kina-receive na. Ay, oh, nandun na, na-receive na kanina.
Parang may sulat ko sa'yo.
Ito yung makikita ni Mayor Vico Sotto. Ng uh, kalsada na raw dito sa Barangay Santolan. Ito yung makikita natin yun ng mga bata talaga, no? At uh, nagbe-bless kay uh, Vice Mayor Vico. Yan ang uh, isa sa mga magandang kaugalian
Oo. Ma-assess natin sa drainage.
yung uh, paggalang at respeto sa mga nakakatanda.
Opo. Ay, ito po yung
High school, elementary, college.
Oo. Oo. Nagreklamo.
P M C po ako pasok, master sa P C C yan. Elementary, high school, college, San Sebastian.
Oo.
Eh nung matanggal kay John Vasquez sa P
Oo, pero na
sinampal, pinagtampal ko yun.
na lang namin, yung parang namin, which is ayaw nila. Sabi ko kasi daw, daw na para
Okay na.
ibababa lang namin para ma-pantay sa kanilang
Ah, yung
Hindi, ma'am. Ano, sina Engineer Neil po ang ano.
Opo, nakakonect siya, sir, pero ang ano ko pa rin, yung butas namin nandito, yung kanila nasa baba.
Oo.
Which is, mag-cause talaga ng overflow kapag umulan. Dito kami, aapaw, ah, babagsak. Opo.
Pag-aralan lang yung drainage maintenance kung anong dapat gawin. Pero ano po,
Kaya hindi po namin nasa drainage kasi naghukay na kami.
oo.
Hindi namin
Pero yun nga po, kailangan pa rin talaga i-transfer sa L G U para makagawa tayo ng maganda.
tinatamaan na John Vasquez yun.
May nakipag-meeting na kami sila
Second
Opo, opo.
Which is, L R A na po sila actually, kaya lang, yung changes kasi na ginawa nila, gusto nilang ma-fix yung changes na hindi na babaguhin, hindi na ano, para um, wala nang another changes na mangyayari.
Yun lang.
Kasi galing na po sila dito sa addendum na sobrang dami Changes sa mga
Eh, pero sila Jun
Oo, sige.
mga tao nila. And then, bago mag-plant, para hindi na po siya. Opo, opo. Alam po nila ito. Going na po ito. Actually, sila po mismo kasama
Sa Pasko, culvert tayo.
Kaya lang, since dahil
Pwede may inaugurasyon?
I-dadalhin Mm.
nagka sa barangay, kami
Donate. Kaya.
ngayon,
seventy-nine, seven,
Pinadala ng tubig.